Si Ronald De La Rosa ay maimbitahan. Tingin natin, Mr. Chair, timely din na si former President Rodrigo Duterte ay imbitahan din natin, no? Bilang siya din naman ay hindi incumbent official, isang civilian, and kung may mga dapat din siyang sagutin sa iba pang issue sa other committees, kahit dito din naman siya talaga yung primary reference dun sa CMC. Yun lang, Mr. Chair. Thank you.
Thank you.
Okay guys, kilala nyo ba yan? Yung kupal na yan? Yung akala mo kung sino? Parang walang ano to, no? Walang pinag-aralan yata to. Ito, nako, wala tong taong to. Wala tong ginawa kundi ang manira. <laughs> Sino ba tong taong to? Ang alam lang naman ito mag-TikTok. Mag-TikTokers to, di ba guys? Sa pagkakaalam ko, TikTokers tong taong to eh. So ngayon, naging congressman. At ngayon, dinadawit na si Pangulong Duterte at Senador Bato de la Rosa. At wala itong kagalang-galang ano, at walang respeto tong taong to. Kayo na guys ang humusga dito sa taong to, no? Masyado tong mapagpapapil. Nagpapapapil to eh. Siguro gusto nito tumakbong ano, <laughs> tumakbo sa kangkungan ano. Ayun, wala lang guys. Ito'y komento lang ng bilang isang tagahanga ng ating former President Duterte. At itong ating dating presidente ay wala namang ginawa kung hindi ang mapabuti ang Pilipinas at ang sambayan ng Pilipino at mapabuti tayong lahat at malayo sa mga masasama, di ba? Sa mga oligarchs diyan, mga drug addict, di ba? So yun, kayo nang bahalang humusga sa taong yan. At talagang walang ginawa kundi ang bayad kasi yan, taong yan, bayad. Binabayaran siya para magaganyan, di ba? So yun guys, bye-bye and take care to everyone. Goodbye. Okay guys, kilala nyo ba yan? Yung kupal na yan? Yung akala mo kung sino? Parang walang ano to, no? Walang pinag-aralan yata to. Ito, nako, wala tong taong to. Wala tong ginawa kundi ang manira. <laughs> Sino ba tong taong to? Ang alam lang naman ito mag-TikTok. Mag-TikTokers to, di ba guys? Sa pagkakaalam ko, TikTokers tong taong to eh. So ngayon, naging congressman. At ngayon, dinadawit na si Pangulong Duterte at Senador Bato de la Rosa. At wala itong kagalang-galang ano, at walang respeto tong taong to. Kayo na guys ang humusga dito sa taong to, no? Masyado tong mapagpapapil. Nagpapapapil to eh. Siguro gusto nito tumakbong ano, <laughs> tumakbo sa kangkungan ano.
Ayun, wala lang guys, ito'y komento lang ng bilang isang tagahanga ng ating former President Duterte. At itong ating dating presidente ay wala namang ginawa kung hindi ang mapabuti ang Pilipinas at ang sambayan ng Pilipino at mapabuti tayong lahat at malayo sa mga masasama, di ba? Sa mga oligarchs diyan, mga drug addict, di ba? So yun, kayo nang bahalang humusga sa taong yan. At talagang walang ginawa kundi ang bayad kasi yan, taong yan, bayad. Binabayaran siya para magaganyan, di ba? So yun guys, bye-bye and take care to everyone. Bye.